Hey guys, what's up? What's up? Ito ang simpleng Insta-Kill Machine! Ituturo ko kung paano gawin to. Pero pakita ko muna kung paano ito gumagana. Para sa unang biktima! Aba, gumagawa siya ng tangke! Naku, lag! Ah, ayos! Wala na siya! Oh! <laughs> Nag-isolation siya! <laughs> Eto naman kaya, gumagawa ba siya ng nuke? <laughs> Oh yeah! <laughs> Oy! Huwag ka tumakbo! Isa pa!
Don't you dare touch me!
<laughs> Uy!
Stand back!
Tinitira ako! <laughs> Nako! Tinutulungan siya ng mech! <laughs> Oy! Lika dito! <laughs> Oh! Nag-isolation siya! <laughs> Tignan nyo sino to mga pre! Si Lava Flows!
Huh?
<laughs> Yeah! Sorry! Aba, gusto pa niya! <laughs> Boom! <laughs> Pwede din ilagay sa sasakyan to ha. Parang ito sa pangbaguhan na boat. <laughs> Para hindi ako kahinahinala na may gagawing masama. <laughs> Huli ka! <laughs> Isa pa, pre! Oh, pwede din to sa dalawa o higit pang tao. <laughs> Wala na sila! Oh! <laughs> Nag-isolation din sila! <laughs> Yun nga lang, hindi ito gumagana sa blocks o sasakyan o kahit sa nakaupong player. <laughs> Eh syempre, sobrang simple nga lang nito. So ayan mga pre, sana nagustuhan nyo. Eh kung di pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na kayo. And please, like and share the video. Thank you for watching mga pre. Bye-bye!